Good morning! Tayo po'y magbabahagi mula sa loob ng Biblia. So gaano po ba kahalaga ang mga salita ng Diyos? Napakahalaga po. Sapagkat ito po ay nagbibigay ng inspiration sa mga tao na nawawalang pag-asa upang bigyan ng pag-asa. So ganun po kahalaga yun. Sa pamamagitan nito, kaya nga po ang layunin ko po ay may, may hatid ang kanyang mga salita sa bawat tao at maunawaan talaga nila. Yun po ang pinaka main purpose po. Hindi lamang po na kumita, kundi may hatid ito at maunawaan ng bawat nakinig, tagapakinig. Maunawaan ng maayos at matanim sa puso at isipan. Kaya nga po ang sabi po sa Kawikaan six verse twenty-one, sa puso mo iukit at itanim mo sa isip, pagkat ang aral na ito sa iyo ay patnubay. Sa pagtulog mo ay bantay, sa paggawa ay alalay, pagkat ang utos ay ilaw, ang turo ay tanglaw at daan ng buhay. Ito ang mga saway. So, kaya po napakahalaga. Sabi niya sa pagtulog ay bantay. Ano po? Sa paggawa ay alalay. So, ibig sabihin, ang salita ay buhay. Yes, buhay at totoo. Sapagkat ang sabi po sa John chapter one verse one to four, ang pasimula ay naroon ang Diyos at ang Diyos ay ang salita. At sa pamamagitan ng salita, ang lahat ng bagay nalilikha at nagkaroon ng liwanag. So kaya po napakahalaga. So kaya po mahalaga po na maunawaan natin ang mga salitang ito upang lalong malaman natin kung ano ang kalooban ng Diyos. Kaya ganito po kahalaga. Ganun po kahalaga ang mga salitang ito. Sobrang napakahalaga. Ano po? Kaya nga po ang sabi po sa Habakkuk chapter two verse two, ito ang tugon ni Yahweh, isulat mo ang malinaw sa mga tapyas ng bato, ang pangita, ang pangitaing ito. Ipahayag ko sa iyo upang sa isang sulyap ay mabasa agad at maipabatid ito Isulat mo ito sapagkat hindi pa panahon upang ito ay maganap. Ngunit mabilis na lilipas ang panahon at mangyayari ang ipinakita ko sa iyo. Bagamat parang mabagal ito, hintayin mo, tiyak na mangyayari at hindi mag mananatili na ito. So, di po ba, sinasabi po dito na mangyayari ang mga bagay na ito because this is the prophecy. Ano po? Sinasabi po ng, ng advance ang kanyang mga salita. Subalit, mahirap maunawaan. Pero ang sabi po dito, magiging totoo ang mga bagay na ito sa tamang panahon, no? Darating siya. At mangyayari ang mga sinasabi ng ating Panginoon. So kaya mahalaga po na nauunawaan natin ang kanyang mga salita. At hindi lamang po inuunawa, kundi inaaral mabuti kung ano ang kalooban ng Diyos. Sapagkat ang, ang pananampalataya ay mayroon pong tinatawag na life of faith. Ano po yung life of faith? Pinamumuhay po kung ano ang sinasabi ng mga kanyang mga salita. Ginagawa yung pag-ibig, katapatan, pagtitiwala, dapat kumpleto po yung task na ating sinusunod na nagmumula lamang sa ating Diyos. Kaya po ngayong umaga, nawa po maunawaan natin ang kanyang mga salita. So magandang umaga, pagpalain po kayo sa pamamagitan ng kanyang mga salita. God bless you po.